park na wala namang kakwinta-kwinta. <laughs> Say hi, babe! Hi! Ayan, pauwi na kami, guys. Kasi, gabi na, 11 na. Hindi tayo nakasakay. Yes! Say, wala sa ayos. Ayan. Kumain kami baba ng, ano, panipuri. Ano, diya, dahi di blue nagkakain ng panipuri. O, oh, di ba? Ang sarap kaya na. Sabi, <tinyo> kita, amiya, marakano. Ah! <laughs> Sito, diba? Rico. <laughs> Baka? Naghinto Mama. pa kami doon ka kumain. Ha? <laughs> Makudo ka na lang na. <laughs> Pag ito with cheese. Ibigyan <laughs> eh, mo naman ako kahit kung...

Amal-amal amal Guys Ini mamah Mamah nge-sarush Baru ngerah Rabi na guys Baru traffic Marim Super traffic Init na guys Sao Saudi, Init na super Kamar Arab? Rabi? 42 So, 42 Lah 45 And a half Lah 44 and a half Sige ala kag mensahe psychiatrist mo ata. Katuwa tawala sa hindi na pa सेकर द फन ग्लास जब टिकट दीमा मतलब मिनट दीमा हे बच्चे तुम बैठोगे तोगे और देख तो हवा में सर कंडीशनर है बाबा ये सब कोई एक माशाल्लाह हक्कतन मजा स्कोर्स शो niya yung mga habos ng mga Pinahuli niya sila? Mm. ka pa ngayon pero pag ano na to mga brown na kasi sa sobrang minit diba? yeah. ilang oras na yung upo ko dito sa sakyan mula 7 La 7 uh, eight nineteen. 10 ah <laughs> may guma ganda ng daan guys so kasi po wala na guru wala na rohichi rohichi Ikot lang ng ikot ang sasakyan. O, oh, diba? Diba?

traffic pa rin o diba hindi hmm. lang na open hindi lang na nakita guys, puro ng mga kahoy mga green tree ayan, walang ano tapos mga satri, papini sa kahit, <laughs> kahit gabi na ayan, traffic pa rin fine tree. Ayan, green na green. O, oh, diba? Kailangan, marunong ka magtagalog. Sa? Nasong Tagalog. Tapit na kami guys sa bahay. Ayan. Nasa lo, nasa lo. Ayaw, saan naisis mo? Saan sila nga, may bali. Ayaw. Ayan. Sakit ng lolo ko, kakaikot ng ikot. Sakit na yung... ikot ko kakaupo, apat na oras na, limang uras. Upo ko, walang tayo. Hindi wawo. Iwan! Sabi! Ano oh, diba, guys? matama at hagmahabot. Halaga <laughs> Ayan, guys. Ito yung daan namin papunta ng bahay. Ayan. Andito, hindi masyado ng traffic siya, guys. Ayan, guys. Hinto kami bumili yung asawa ko ng tamis kasi hindi kami nakasaing O, oh, diba? Ayan, hindi rin ako nakapang impake ng ano ho. Tingnan mo yung lalaki, sumasayaw so, pa na ko. Sana all. Ayan. Malapit na kami sa bahay. Naghinto kami dito para bumili ng tinapay na malaki. Ang tawag yan dito ay tamis. O, diba? Para may kainin kami kasi hindi ako nakasain. Kala ko kasi uwi kami ng maaga kawing yan, kalaki-laking tinapay, o diba yan ang tinapay sa Saudi yan, ang pangalan niya na ay tamis sabi tamis ang <laughs> <laughs> kalaki guys o, ganun oh, kalaki siya